Syudad sa ating mga pulis ng two thousand twenty-four pa. Oh, kesa na kayo, hindi naman ako mayor noon, ha? Pero magkaganon man, kahit na lumang obligasyon, eh, kikilalanin ko naman. So, July, August, September two thousand twenty-four. Sa Miyerkules, makukuha na ng lahat ng pulis Maynila ang kanilang allowance. I just released twenty-eight million pesos para sa ating mga pulis naman. O, susunod ko na dyan, di ba? Senior, P L M, tapos na. O, ngayon, pulis naman. O, susunod ko na dyan, solo parent, P W D, at saka U D L. Yung mga nakaraang taon, o, i-update ko. Unti-unti lang. Uh, walang pinagkaiba sa bahay nyo ngayon ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Sa bahay nyo, bawat pamilya, pag kumita, may chicha. Ganun lang naman talaga. Ngayon, ang lungsod ng Maynila, pag may kinita, oh, barya. Pag walang kinita, pero, ako, eh, kung meron man akong uh, isi-share sa inyo, huwag kayo mag-alala. Ang Yorme nyo, sanay nang wala. Nakaraos na ako eh. Salamat sa Diyos. Kaya ano man ang meron, sisinupin ko. Pero pipilitin ko maging masaya ang Pasko ng bawat pamilyang Manileño. Tapos, may extra ulit ang mga senior citizen sa Pasko. Pasensya na kayo mga bata, una-una lang yan. O, unahin ko muna yung aking paborito. Hindi siya perfecto, pero at least ninety-five porsyento o ninety-seven porsyento lagi uh, prioridad ko yung ating mga minamahal na lolo't lola. O, kaya mga lolo't lola ko sa Maynila, pahabaan ng buhay, ha? O, hanggat kaya, gusto ko ngumiti man lang ang ating mga matatanda na maramdaman nila na mahal sila ng gobyerno ng Maynila. Sa mga bata naman, huwag kayo masyado magmadali. Enjoy your youth. Oh, oh, kasi sayang ang panahon. Enjoy it. Kaya sa mga kabataan, Yung mga less than eighteen years old, pag alas diyes, anong gagawin?
Uwi na.
Anong gagawin?
Uwi na.
Makinig kayo sa lolo't lola nyo. Sa mga nanay tatay nyo, pag alas diyes, tiklop na lamesa. Weyo na. Loob to. Ha? Huwag nang maging makulit. O, kasi, eh para rin naman yan sa kaligtasan ninyo. Makinig kayo sa nanay tatay nyo. Kung ako, hindi ako natakot sa nanay ko, malamang, pariwara din ako ngayon. O tingnan ninyo, sa pakikinig ko sa nanay ko, matapang yung nanay ko, makukulata ako lagi nun eh. Nung araw, ewan ko, tanong nyo sa mga lolo't lola nyo, nanay tatay nyo, sansuwi kami. Itanong nyo sa kanila, ano ibig sabihin sansuwi? Sansutsot, uwi. Pag pumito na yung ano, kahit nasa eskinita ka, kabisado mo yung tono ng nanay mo, kabisado mo yung tono ng tatay mo, uwi na, pagtiklop na ng araw, pahinga, tulog maga, pasok sa eskwela. O, awa ng Diyos. Yung paghihigpit ng nanay ko sa akin, o naging mayor ako ng Maynila. Ngayon, ang tanong, pwede ba yung mangyari sa inyo, mga bata? Bakit naman hindi? Nangyari sa akin, hindi pwede rin mangyari sa inyo. Nagtagumpay ako, o pwede rin kayo magtagumpay. Kaya alas diyes, ano gagawin? Weo! Loob to! O, two joys tayo, two joys, two joys. Yeah. Huwag kayo nagsisira ng stoplight, ha? <laughs> Maglilinis kayo ng abenida. So sa aking mga minamahal na taga-distrikto, mga nanay tatay ko, steady lang kayo, basta marami pa tayong magandang balita. So muli, sa inyo, nakikiisa kami, the Vice Mayor at ang ating mga konsehal. Sa bawat kasunugan, o bawat sa sa inyo, na pamilya tatanggap ng fifteen thousand pesos. <clears throat> Ha? Partida yan. Ala pa tayong tsapi. O, tukod na tukod. Basta hanggat kaya, arya. O, hanggat uh, may sinulid ang guryon, o, arya lang ako ng arya. May awa ang Diyos. Nakakaraos din tayo. Muli, mag-ingat kayo. I hope hindi na maulit yung insidente sa bawat Manileño. At be that as it may, handa naman ang inyong pamahalaang lungsod ng Maynila. Sa mga lolo't lola ko, I love you. Bakit yung mga matatanda rito sa distrikto may asim pa? Pwede pa eh. Oh. Mahal ko po kayo. Mag-iingat kayo, ha? Maraming salamat at pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you.